Kamusta mga kababayan? Ako si Hashtag WokwithLan at ito ang ating political deep dive na puno ng katotohanan, satire at konting polispiya. Ngayong araw ha, pag-usapan natin ang mainit na isyong bumabalot sa Philippine politics. Dapat ba talagang mag-resign si Speaker Martin Romualdez o si Vice President Sara Duterte ba ang sagot hmm, sa ating mga hinintay na pagbabago o baka naman re- rebolusyon ang kailangan? Question mark. Kung nasa Quezon City ka, Davao, Dubai o kahit sa Toronto, Calgary o Riyadh, alam ko na concerned ka sa nangyayari sa ating bayan. Kaya naman sa susunod na ilang mga minuto, hmm, bibigyan natin ng masuring pagsusuri ang political circus na ito. Pero bago tayo magsimula, smash that subscribe button, i-like ang video at i-share sa mga kaibigan mo sa Hong Kong, Singapore at kahit saan sa mundo. Target natin ha, ang one hundred thousand subscribers para mas marami pang O F Ws at kabataan ang maabot natin. Kung gusto mong suportahan ang content na ito, magpadala ng super thanks naman please, ha? Para may pangkape tayo, no? Kapihan mo kami para mas lalong maging masigla ang aming commentary. <laughs> Ngayon, bakit nga ba mainit ang usapan tungkol kay Romualdez at Duterte? Noong November twenty twenty-four, nag-viral ang pahayag ni V P Sara na kung siya raw ay mapapatay, may mga hinintay na utos na patayin din sina President Marcos, First Lady Liza Araneta Marcos at Speaker Martin Romualdez. Ouch! Hindi ba't masyadong intense ito? Pero teka, bago tayo magmalaki ng emosyon, excuse me po, let's break it down with facts, humor, at konting historical context. Ready ka na ba? Let's dive in. Oh. Okay, mga kababayan, simulan natin kay Speaker Martin Romualdez. Sino nga ba siya? Si Romualdez ay pinsan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior at bilang Speaker ng House of Representatives, siya ang isa sa pinakamapang, pinakamakapangyarihang tao sa gobyerno. Pero bakit maraming galit sa kanya? Let's unpack this like a balikbayan box from Dubai. Noong twenty twenty-three, naging kontrobersyal ang kanyang pamumuno dahil sa pag-alis ng confidential funds ni V P Sara Duterte. Ayon sa Rappler, inilipat ang pondo sa mga ahensya tulad ng Philippine Coast Guard hmm, para sa West Philippine Sea Defense. Okay, sounds noble, right? Pero para sa mga supporters ni Sara, ito raw ay isang political sabotage dahil si Romualdez ay may ambisyon para sa twenty twenty-eight presidential race, no? Okay, may plot twist. Ayon kay Vice President Sara, si Romualdez ang dahilan kung bakit sinusura, sinusira ang kanyang pangalan. Sinisira ang kanyang pangalan. Hmm, sabi nga sa expose ni ng isang Uh, si Bobit, no? Uh, Romualdez is using black propaganda against Sara. Pero teka, may ebidensya ba? Yan. Ang House of Representatives sa ilalim ni Romualdez ay talagang nag-reallocate ng six hundred fifty million pesos uh, confidential funds mula sa Office of the Vice President at Department of Education, DepEd, noong twenty twenty-three. Pero ang tanong, was this a principled stand for transparency or a power move to weaken a potential rival? Ang sabi ng critics, si Romualdez ay gumagamit ng kanyang posisyon para i-consolidate ang kapangyarihan ng Marcos clan. Halimbawa, noong twenty twenty-four, ha, inakusahan siya ni Sara na magnanakaw ng pondo ng gobyerno at gumagamit ng ayuda para sa vote buying. Grabe, di ba? Okay, pero let's be fair. Si Romualdez ay may accomplishments din, ha? Siya ang nanguna sa pagbisita sa Pag-asa Island noong twenty twenty-three, isang bold move para ipakita ang suporta sa West Philippine Sea. Pero sabi ng political scientist sa Rappler, parang publicity stunt lang daw ito para i-contrast ang kanyang imahe kay Sara na mas malapit sa China. Hmm, strategic ba? Oh, kung si Romualdez ay isang karakter sa teleserye, siya yung kontrabida na laging may, may maayos na buhok, no? Pero questionable ang motibo. Magnanakaw ka, sabi ni Sara, no? Pero si Romualdez, kalmado lang. Hindi ko kailangan magnakaw. May trust fund naman ako. <laughs> Ano sa tingin mo, legit ba ang mga akusasyon kay Romualdez o overreaction lang ito? I-comment mo sa baba at i-share sa mga kaibigan mo sa Jeddah at sa Sydney. Now, let's talk about Vice President Sara Duterte. Kilala natin siya bilang Inday Sara, ang anak ng dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte at isang populist na minamahal ng masa, lalo na sa Davao at sa mga O F W sa Saudi, Qatar at U A E. Pero bakit siya laging nasa gitna ng kontrobersiya? Noong November twenty twenty-four, nagulantang ang lahat nang sabihin ni Sara sa isang Zoom press conference, kung mapapatay ako, patayin mo si P B M, Liza Araneta at Martin Romualdez. No joke. Pero pagkatapos sinabi niyang, sinabi niyang hindi raw ito seryoso, isang plan without flesh. Ano ba talaga, Sara? Ang mga supporters ni Sara, lalo na sa Davao City at Zamboanga, ay nagsasabing siya lang ang may tapang na labanan ang Marcos administration. Sabi nila, si Sara ang boses ng mga ordinaryong Pilipino na pagod na sa trapo politics. Pero ang critics, ha, sinasabi nilang masyado siyang provocative at ang kanyang mga pahayag ay banta sa demokrasya. Si Romualdez ha, mismo ang nagsabi, hindi ito, nor- hindi ito normal na panal- pananalita, ha? Isa itong direktang banta sa ating demokrasya. Teka, demokrasya nga ba ang issue o personal na away?
Isa sa mga pangunahing issue kay Sara ay ang kanyang paggamit ng confidential funds. Ah, noong twenty twenty-three, hiniling ng O V P ang six hundred fifty million pesos. Pero inalis ito ng House dahil sa kakulangan ng transparency. Halimbawa, ayon sa Commission on Audit, ha, ang fifteen point five four million pesos na ginamit ng DepEd para sa Youth Leadership Summits ay hindi maipaliwanag ng maayos. Hindi po ba na ano rin to, na-news din po ito, no? Eh, do not know. Pero where's the money, Sara? Pero sa kabilang banda, sinasabi ng kanyang kampo na ang mga pondo ay ginamit para sa anti-insurgency programs at ang pag-alis nito ay political vendetta. Mm. Isang O F W sa Dubai ang nagsabi sa akin, kung si Sara ang magiging presidente, sigurado akong lalaban siya para sa mga katulad ko. Pero ang tanong, ang kanyang rhetoric ba ay magdadala ng tunay na pagbabago o magdudulot lang ng mas maraming kaguluhan? O, sa tingin mo, hero ba si Sara o hindi? I-like ang video kung Team Sara ka at i-comment kung bakit. Share mo rin sa mga kaibigan mo sa Abu Dhabi o London. O, let's zoom out ha. Ang labanang Romualdez Duterte ay hindi lang personal. Ito ay clash ng dalawang political dynasties. Ang Marcoses at Dutertes ay nagsanib puwersa noong twenty twenty-two bilang unity team, pero ngayon parang teleserye na puno ng betrayal. O noong twenty twenty-two ha, nanalo sina Marcos at Duterte sa landslide victory dahil sa kanilang regional strongholds. Ang Marcoses sa Ilocos, ang Duterte sa Davao. Pero pagkatapos ng eleksyon, nagkaroon ng cracks. Si Sara na dating Secretary of Education ay nag-resign noong June twenty twenty-four at sinabing toxic na ang kanyang relasyon kay Marcos. Grabe, parang break up ha, sa rom-com. <laughs> Isa sa mga pangunahing dahilan ng rift ay foreign policy. Si Marcos ay pro-U S habang ang mga Duterte ay mas malapit sa China. Halimbawa, si Romualdez ay nagbigay ng pondo sa Philippine Coast Guard para labanan ang China sa West Philippine Sea. Habang si Sara ay inakusahan ng mga critics na masyadong soft sa China. Geopolitics, anyone? Kung ito ay isang boxing match, si Romualdez ay may magarbong suit pero mabagal ang suntok, no? Habang si Sara ay may mabilis na uppercut pero madalas off target. Sino ang mananalo? O baka naman ang talo ay ang Pilipino? <laughs> Ano sa tingin mo ang mas mahalaga? Pro-U S o pro-China? Mag-comment sa baba at i-share sa mga kaibigan mo sa Melbourne o Doha. Ngayon, pag-usapan natin ang impeachment ni Sara Duterte. Noong February twenty twenty-five, two hundred fifteen lawmakers, kabilang na si Sandro Marcos, ang pumirma sa impeachment complaint laban kay Sara dahil sa mga akusasyon ng corruption, assassination threats, at betrayal of public trust. Boom! Pero sabi ni Marcos, storm in a teacup lang daw ito. Really, Mister President?
Ang midterm elections noong May twenty twenty-five ay naging litmus test para sa Marcos at Duterte camps. Ayon sa B B C, ang eleksyong ito ay magpapakita kung sino ang mas malakas sa publiko, ang Marcoses ba o ang Dutertes. Si Sara ay may malaking suporta sa Mindanao at sa mga O F Ws, pero ang Marcos Romualdez Alliance ay kontrolado ng Congress. Power play alert! Isang kabataan sa Cebu ang nagsabi, kung si Sara ang magiging presidente, sigurado akong bababa ang presyo ng bigas. Pero teka, paano natin masisigurong matutupad ang mga pangako? Si Marcos nga, nangako ng twenty pesos, no, per kilo na bigas, pero nasan na? <laughs> Sino ang susuportahan mo sa twenty twenty-eight? Marcos o Duterte? I-share mo ang video na ito sa mga kaibigan mo sa Vancouver o Kuwait. So ano nga ba ang sagot? Dapat ba mag-resign si Romualdez o si Sara ba ang magdadala ng pagbabago? O baka naman kailangan natin ng mas malaking solusyon like a revolution? Question mark. Hold up, calm down. <laughs> Let's look at history. Noong nineteen eighty-six, no, ang People Power Revolution ang nagpatalsik kay Ferdinand Marcos Senior Pero ngayon twenty twenty-five na at ang mga dynasties pa rin ang nangingibabaw. Ayon sa Al Jazeera, ha, ang Philippine politics ay tungkol pa rin sa personalities, big families, and regions. Kaya naman, kahit anong eleksyon, parang pareho lang ang resulta. Sa halip na mag-away ang mga dynasties, bakit hindi natin pagtuunan ng pansin ang mga totoong issue? Halimbawa, ang ekonomiya, ang inflation rate noong January twenty twenty-five ay two point eight percent, pero ang presyo ng bigas at iba pang bilihin ay mataas pa rin. Ang mga O F W ha sa Dubai at Singapore ay nagrereklamo na mahirap magpadala ng pera dahil sa mataas na cost of living. Kailan ba magbabago? Okay, ay Dynasty Wars, Marcos versus Duterte. Okay? Talagang ano, alam nyo kung ang Philippine politics ay isang reality show, ang title nito, yun nabanggit ko, Dynasty Wars, Marcos versus Duterte. Pero ang tunay na manonood, kaming mga Pilipino, tayo ay pagod na pagod na sa drama. Sana all may script na maganda. <laughs> Ano ang solusyon sa tingin mo? Eleksyon o rebolusyon? Mag-comment sa baba at i-share sa mga kaibigan mo sa Milan, Tokyo o New York. Mga kababayan, sa huli, ang tunay na kapangyarihan ay nasa kamay natin. Ang mga botante, ang mga kabataan at ang mga O F W na nagsisikap para sa pamilya at bayan. Si Romualdez, ha, ba ay dapat mag-resign? Si Sara ba ang sagot? O baka naman kailangan natin ng mas malalim na pagbabago?
Ang sagot ay nasa sa atin, sa ating pagiging aktibo, sa ating pagboto at sa ating pagtatanong ng katotohanan. Kaya naman, kung nagustuhan mo ang video na ito, smash that subscribe button. I-like at i-share sa mga kaibigan mo sa Manila, Davao, Dubai o kahit saan sa mundo. Target natin ang one hundred thousand subscribers para mas marami pang kababayan ang ma-inform natin. Magpadala rin ng super thanks, please. Kapihan mo kami para mas malalong masigla ang aming content. Sa susunod na episode, mga kaibigan, pag-uusapan natin ang West Philippine Sea at ang papel ng mga dynasties sa ating foreign policy. Kaya stay tuned at salamat sa panonood. Magkikita-kita ulit tayo, mga kababayan. Mabuhay ang Pilipinas!